Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan nyo nga ako sa mga kaganapan ko ngayon sa aking buhay. Tara! Ito nga guys, nagkakape nga ako kasi pagkatapos ko magkape, magluluto nga ako ng aming uulamin. Nag-ano pa nga ako dito guys, kakagising ko lang nito eh. Siguro secret ko na lang yung kung anong <laughs> oras to kasi tanghali na po to eh. Ano nga guys, nagtitimpla na nga ako ng kape. Pagkatapos ko nga pong magkape, ito na nga guys, magluluto na nga pala ako ng aming uulamin. Hulaan nyo na nga lang guys kung anong lulutuin kong ulam. <laughs> Makikita nyo naman dito eh. Ito nga guys, kung nakikita nyo, nag-aano nga ako dito, nagpapadingas nga ako ng apoy. Madali lang naman siya ano, madali lang siya dingasan kasi madingas yung ano, yung kahoy na pinapanggatong ko dito. Yun nga guys. Ayun na nga, pagkatapos ng ilang minutong pagpapadingas dito, ayun na nga guys, umapoy na. Ayun nga pala guys yung lulutuin ko, alam nyo na yan. Ayun yung tinatawag na paksiw. Ayun guys, di ko pa nalagyan ng ano yun nung sa... Ayun na nga guys, nung inano ko, nalagyan ko na. Tapos ayun na nga, niluluto ko na nga guys. Tsaka nga po pala, nakalimutan ko po pala tong ilagay yung bawang. <laughs> Paluto na rin siya guys nung naalala ko. Kaya ayun, di ko na dinurog, nilagyan ko na lang po. Ay, hinihintay ko na nga lang po maluto. Ayun na nga po siya. Bubuksan ko nga siya guys kung naluto na ba talaga. Yun guys, luto na nga siya. Kaya okay na yan guys. Anin ko na lang ng ano, uh, mga ilang minuto.
Ito nga po, pagkatapos ko nga magluto ng aming uulamin, naglinis pala ako dito sa gilid ng aming lutuan kasi sobrang dumi na. Ayun guys yung ano namin ng sunugan namin basura dito, kaso nga lang tambak na. Kaya papatagin ko na lang para medyo malinis tignan pag nagluluto ako. Nililinis ko na nga yan guys. Papatagin ko yan para maaliwalas tignan yung gilid. Ayun na nga po, nung medyo napatag-patag ko na, napaghiwalay ko na yung mga dahon sa lupa. Ayan na nga guys. Saanin ko na, itatanggalin ko na yan dyan. Ililipat ko na yan sa likod namin para wala nang tambak dito sa gilid. Ayan na nga. Nakakapagod din maglinis guys kasi pabalik-balik ka dyan sa likod namin. Ayan guys yung nakikita nyo, gilid namin yan. Tas yung nakaraan, likod po namin yung nilinisan ko. For the linis ang person. Ayun nga po, patapos na nga po pala ako dito. Inaayos ko na lang. Ayun nga guys, nung pagkatapos ko nga, ito na nga yung naging resulta. Kaya hanggang dito na lang. Paalam!